This is my O O T D. Hi guys, for today's video, ay pumunta po tayo sa, ngayon sa city. So yan po ang aking O O T D for today. So na, pagkarating namin dyan sa simbahan, ay naghintay kami na sa aming sasakyan. So, kala namin iniwan na kami. Hindi pala. Antay-antay lang. So, flex ko lang yung binigay sa aking jacket. Thank you nga pala. So, ayun, yung naka-pink ay si Mara Esperan, and then yung isa naman, siya si Marilyn Luayon.
Busy-busyhan ng person.
So, papunta po kami ngayon sa city, sa Mega Church. So, habang nag-iintay kami ng aming sasakyan, wala muna, picture-picture. Ah, yun, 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 yun. Yung naka-yellow, yun yung sasakyan namin. Bilis, bilis. Nagmamadali akong kunin yung aking mga gamit ko dahil baka iwanan kami.
Aman.
So, ayun nga, hindi na masyado yan na, ano, hindi na yan masyadong na-videohan yung pagkarating ng sasakyan namin. Yan. Dali-dali na ako yun tumatakbo. Baka iwanan na kami. So, yung sasakyan namin, ang dami namin, ang dami kong kasama. Tapos, ano, hindi na kami kasya. So, yung iba, nag, na sintayuan na. Tapos kami yung priority. Kumbaga, dapat ang babae ang prino, ay! Dapat priority ang babae. So, yan, napapunta na yan kami sa city. Fast forward na yun kasi, ano, kung i-full video pa natin, baka maano na yung phone ko, full storage. Kumbaga, charing. Yang sa front, kasamahan ko yan, mga Seventh Day Adventist. Kung tumingin ka, akin ka. <laughs> Charing. Yan, yan is Citi Mall. Jollibee sana all. Ganda sana kung nakaano kami sa Jollibee. Oh my God, McDo. Sana McDo na lang ako. Kasi, <laughs> ay, charing. <laughs> Sana McDo na lang ako para palagi may pupuntahan. Yee! Hugot. McDo. And then, yan is Gaisano. Gaisano. Gusto ko sanang ano, bumaba. Kaso lang, wala akong pera. Naalala ko. <laughs> So, malayo-layo pa yung biyahe namin papuntang Mega Church. Story muna tayo. Yung sa ano ko, sa harap ko. Yung sa harap ko, ano siya. Yung parang may, yee? Di ko na ano yun. Basta, gwapo siya. Yee? <laughs> Natutuwa lang ako. Ayan. Pag ano dyan, pag yung pupuntahan namin is sa ano, Mega Church, ah, Kinabutan Rizal, ah, Sitio Kinabutan Rizal, barang, ay, Sitio Kinabutan, Barangay Rizal. Di ko na naintindihan yung mga gistorya ko, charing. <laughs> Yan. Malayo-layo pa kasi. Gusto ko pa sana mag, ano, mag video ng full. Kaso lang nahiya na kasi ako eh. Kasi may sa likod ko, nahiya na ako. Patago lang nga yan eh. Pag video ko. Yan. Yang mataas, Gateway Hotel yan. Ah, pwede ka dyan mag,
Gateway Hotel.
pwede ka dyan mag, ano, ikasal. Yan. Y- pwede ka dyan mag, ano, eee, tumingin, charing.
Dire, palet. Ah, dire. Dire Santi daw.
Dun sa Gateway, pwede din dun mag, ano, venue sa kasal.
Manok
Sabi nila maganda daw dun, pero di pa ako nakakapunta. Rinig ko lang, maganda daw dun.
Sabi kagulang.
So dyan, yun, yung mat yung mataas, kita nyo yun, brown?
Highway.
Yun yung church namin sa Mega Church.
Ayaw ko.
Mega Church yan. Gusto ko pa sanang ano, videohin ng maano, para mak
Uh, Derera. Para. Oh, plate. Di mo lugwa ang city ah.
makita yung buong picture.
Nauman nara.
Kaso lang nahiya na kasi ako. Ayan, yan yung Mega Church. Yan, yan yung mga kasamahan ko. Ang laki-laki. Pero kami pa yung nauna dyan. Yan. Yan, yung nakadilaw.
Dito ta lingkod.
Batchmate ko yan dun sa ano, pinapasukan ko noon sa G N H S I sa Gigaquit. Basta G N H S I, hindi ko na maano kasi ang taas-taas ng pangalan. Yan yung mga kasamahan ko. Yung nagduro-duro, yun yung president namin sa youth.
Okay.
So yun na nga. Pumunta na kami sa upuan kasi. So yan lamang po. Thank you for watching. I hope you like my video. Thank you.